Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Danica, ang inyong guro sa Health 1, na makakasama niyong tuklasin kung paano natin mapapangalagaan ang ating katawan. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, maupo ng maayos, isara ang bibig, pumalakpak ng 3 beses, ihanda ang mata at isipan para sa ating health lesson ngayong araw. Sa nakaraan kong video, nalaman natin ang wastong paraan ng paghuhugas ng kamay. I-post mo muna ang video na ito kung hindi mo pa yun napapanood upang mas lubos mong maunawaan ang aralin natin ngayong araw. Sa panahon ngayon, mahalagang protektahan natin ang ating kalusugan at katawan. Ang wasto at regular na paghuhugas ng ating mga kamay ay isang mabisang paraan upang maiwasan natin ang mga virus at bakterya na maaaring magdulot ng sakit. Sa aralin natin ngayong araw, inaasahang malalaman mo ang kahalagahan ng paghuhugas ng kamay. Bakit nga ba mahalaga ang paghuhugas ng kamay? Una, kapag tayo naghuhugas ng kamay, maiiwasan natin ang pagkalat ng mikrobyo tulad ng virus at bakterya na maaaring dahilan ng iba't ibang sakit tulad ng COVID-19. Pangalawa, kapag malinis ang ating mga kamay, mapapanatili nating malusog at ligtas ang ating sarili. Pangatlo, kung malinis ang ating mga kamay, mapapanatiling malinis at ligtas sa mikrobyo ang sarili, ang paligid at anumang bagay o pagkain na ating hahawakan. At pang-apat, maiiwasan nating maipasa sa ating mga mahal sa buhay at ibang tao ang mga mikrobyo na maaaring magdulot ng sakit. Para sa inyong gawain, sabihin ang opo kung ang pahayag ay dapat mong gawin upang makaiwas sa sakit at hindi po kung hindi dapat. Unang bilang, maghugas ng kamay bago kumain. Kung ang sagot mo ay opo, tama ka! Ikalawang bilang, ipunas ang kamay sa kalaro pagkatapos humawak ng dumi. Kung ang sagot mo ay hindi po, tama ka! Ikatlo, pagsubo ng kamay at pagngatngat ng kuko. Kung ang sagot mo ay hindi po, tama ka! Pang-apat, paghuhugas ng kamay pagkatapos gumamit ng palikuran. Kung ang sagot mo ay opo, tama ka! Panglima, paggamit ng malinis na tubig sa paghuhugas ng kamay.
Kung ang sagot mo ay opo, tama ka! Huwag kalimutang mag-like and subscribe! Naway marami kayong natutuhan ngayong araw. Laging tatandaan, ang batang may magandang kalusugan, maganda ang kanyang kinabukasan. Paalam!